Cyclops, may dala ng...
Hindi ka.
Siyang may dala ng twelve oh three. Dati kong bus yan, twelve oh three.
Kaya yung side mirror na yan, ang ganun yung side mirror eh.
Side mirror natin kasi dito sa kanan, naka, ay sa kaliwa, naka ano eh.
Nakadikit.
Nakadikit.
Pangit tingnan.
Maganda sana kung ginawa na nila para parehas na. Kung ano yung side mirror na five two four, ganun din ano.
Oo.
Forma.
Yan kasi ang huli ng ano, lumabas. Kaya siguro kay kaya pa siguro naisipan nila na ganyan yung ano. Ang una kasi lumabas yung five two four, pangit no.
Oo.
Tapos sunod yung five, ano, yung five one six na five one nine.
Meron may Magallanes?
Oo, oh, meron yan.
Ah, Magallanes po, malapit na Magallanes. Magallanes na po, Magallanes na.
Lapit ng microphone mo nera. Pang malakasan.
Nagsisigaw ba?
Parang nasa M R T ah. Rinig na rinig. Pagka nga naman sinabi pa na paserong di nila narinig, eh ewan ko na lang.
Taas na. Saan mo nabili ang mic mo?
Hmm?
Sa Lazada?
Hindi, sa sa bayan.
Ah. Don Bosco, wala.
Wala.
Pasay Road meron.
Ah, Pasay Road po, Pasay Road, habang nag-stop.
<laughs> Lupit. Madalas pa naman may mga pasahero nagsasabing hindi ko narinig eh.
Oo.
<laughs>
Pag dito ka lang sisigaw, hindi maririnig.
May bagay ba si ma'am?
Wala.
Doon na lang, pagtawid ma'am at naka-go signal na po. Baka ako'y madali ng mga Philippine Salt Crocodile. Ah. Shout out, twelve oh three. Fillmore, meron? Sa kabila na lang.
Ayan, lapit po, lapit. Ibaba ng Fillmore.
Sa kabila na lang to. Hawak lang kayo mama at baka ma-outbalance. Mahuhulog kayo. Masakit mahulog ng walang sasalo. <laughs> Buti kung may sasalot. Hindi masakit ano? Okay po.
Eh, wala kang motor.
Ingat po kayo ma'am.
Pupunta rin? Pupunta rin dyan? Unahan?
Ayan, ay lalabas.
Paglabas na rin na tayo sa motor.
Lalabas ay ah.
Ha? Sige, oh. Yung, sige, mabilisan yung mga gustong bumaba, oh. Mga walang bagahe.
Yan, yung gusto mo ba?
Oh, yung mga gusto mong bumaba dito. Bigyan mo si madam.
Yes. Yung naka-stop, motor ko ah.
Kuya, kuya, may gamit pa kami ha.
Pero walang bagahe yan, walang bagahe lang.
Gamit pa po namin doon.
Sa loob na kayo baba, yung may bagahe. Yung walang bagahe lang.
Dati bagahe ba?
Sa loob, loob.
Tapos, oh, sila nanay. Sa loob na.
Doon, sa loob, doon.
Sa loob na po, ayan.
Bahala kayo.
Did you say po?
Ah, oo nga pala, no, si tatay.
Hindi, babuksan! Doon ka sa loob, doon kayo sa loob, doon. Sumakay kayo ulit. Sumakay kayo ulit eh.
Sige na, para makauwi na kami.
Hindi nga mabuksan ang estrebo, hindi mabuksan.
Ang tagal pa niya, no?
Mama, alanganin dyan.
Matigas sa mga ulo itong babae na ito.
Kita niyo ba yun?
Hindi nga mabuksan ang estrebo, mama. Naiintindihan mo ba? Hindi mabuksan ang estrebo yun, oh, may baso.
Mama, hindi. Pagka binuksan yung estribo na yun, aabutin ng bus. Antay na lang natin.
Hindi mabuksan.
Ba't ganun yung pagkakasabi mo, kuya? Pwede mo naman sabihin.
Sinabi ko sa inyo, hindi mabuksan ang estrebo sa loob na.
Eh, mataas din kasi boses mo eh.
Kanina ko pa sinasabi sa inyo.
Kuya, nakakaintindi ako ah.
Ulit-ulit eh. Kulit eh, ito mama, kulit na. Sinasabihan na yun sa loob na.
Nakakaintindi daw siya. Pero nangungulit siya.
Paulit-ulit ha.
Nakakaintindi daw siya pero nangungulit siya.
Oh. Sinabihan na sa loob na po, hindi mabuksan ang estrebo eh.
Ba't kasi nagbabaan?
Sinabihan na namin, ay sinabihan na na yung mga bagahe sa loob na.
Ang mga pwedeng bumaba lang talaga dito, yung mga walang mga bagahe.
Bumaba pa rin.
At mabilisan lang kasi dito eh.
Oo.
Pero kapag kami mga bagahe, tulad yan, may nakasiksik na bus dun sa gilid, paano mabubuksan yung estribo?
Oo, oh, hindi, masabitan niya ang isa, magagalit yan.
Nagalit patuloy si ate. La, baka mag-report yun.
<laughs> Pababalikin, ayaw, ayaw sumakay bumalik.
Paalala namin yung mga pasero dyan na may mga bagaheng ganyan, katulad ni ate.
Baka hindi naintindihan lang yun.
Ay, hindi siguro nakakaintindi ng Tagalog yun.
Mm.
Naiintindi daw siya, ang kulit pa.
Ano ba naman nangyari din sa JAC Liner na, aray?
Ayan nga, ano, barado kasi. Lubid kasi ang JAC Liner ito eh, hindi mabuksan ng estribo eh.
Bukod ang Jackliner.
Lumabas na naman.
Eh, ito, ma pag mag-ano dito, bubuksan na niya.
Ay, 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 mabubuksan na.
Ah.
Oh, dali. Pinasahan ka.
Na, eh, Ner, buksan mo na eh.
Yes. Baka umiyak pa si ate lalo.
Sabi niya, oh, di ba ang bilis? Dito na bakit?
Pag-ibig mo sa piling ko.
Ah, yan na po, L R T!
Sakali mang magdusa.
Nasa ng tukod mo. Kasi maglalakad ka hanggang doon sa baba. Sasama kayo sa
Okay.
Ha? Okay na. Ay, baba, mauna ko na dito.
Oh, L R T Buendia Terminal na po. Pakisuyo po ang mga gamit natin. Baka may naiwan ng cellphone sa upuan. I-check natin bago iwanan ng pinag-upuan. Mag-iingat po kayo. Maraming salamat. Katulad ng pag-iingat namin sa inyo.
Salamat din. Palo-palo na. Wala na. Wait mo na dati ah. Hindi. Bababa ko lang ito.
Apo. Ayan guys, nakarating na tayo na Buendia Terminal. Araw ng linggo ngayon. So, kalmado na ang ating terminal. Hindi katulad ng mga nakaraang araw. Noong Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria. Ay sadyang hindi talaga mahulugan ng karayom din eh. So, ayan ang ating bagong kabayo, si five one seven. Ayan. Talagang may kagwapuang taglay. Ay! <laughs> Layo mo! Shout out! Shout out! Idol! Ayan, ito pa ang five two five ng Batangas. Okay na. Punta na tayo ng C C P. Sir, ayos na? Sir, peram! Pa-advance na yan. Oh, sa sandaan. Oh, para pitch na tayo. Thank you, thank you, thank you. Tamang bali lang at uh, wala na pera.
Driver ko kung nasan.
Saan nga bang biyahe niyo yan?
Lucena.
Lucena. Ah, Lucena pala kayo.
Yan, tulog yung busina pa.
Pre, sa ka. Sisi sa Librisa.
So ayun guys, nandito na tayo ngayon sa C C P. So i-flex lang natin ulit si five one seven. Kung matatandaan natin guys, uh, tayo ang naglabas nito sa Canlubang. Buhat nung ito ay matapos na everybody. So syempre, masaya tayo dahil na, na, naipagkaloob pa rin sa atin ang bus na ito dahil bagong rebody siya. Ta, nahawakan mo siya ng ibang driver ilang araw lang, tapos sa atin na siya ibinigay. So syempre, masaya pa, masaya pa rin tayo guys na kahit si five one seven ang hawak natin, hindi man tayo nabigyan ng hindi man tayo nabigyan ng brand new unit ng Asia Star, pero pinapahalagahan pa rin natin si five one seven kahit na alam naman natin ito ay uh, dati ng bus, pero ito ay binaguhan lahat, pang ilalim, pang loob, mga under chassis, pinalitan lahat sa kanya. Kaya pinapahalagahan pa rin natin si five one seven dahil ito ay million pa rin naman ang ginagastos dito para maging running condition. So ginagastosan pa rin siya ng may-ari. So gusto ko lang sabihin sa inyo na si five one seven ay ganap ng atin. So siya na yung ginagamit natin. So ayan guys, siya yung D M twenty-three facelift na tinatawag. So syempre, ba't siya tinawag na facelift? Dahil yung dati ang mukha niya ay ganito. So ganyan dati ang mukha niya. So ayan. Pero ngayon dahil na-rebody na siya, bago na siya. So nabago na yung mukha niya, pati yung mukha niya bago na. So kaya siya tinawag na facelift. D M twenty-three facelift. So uh, powered by Hino R K. So Hino engine siya. So same pa rin ang body number, five one seven, pero binago na lahat sa kanya. So yung makina niya ganun pa rin, pero syempre dumaan pa rin siya sa masusing overhauling. So kaya same as brand new pa rin siya guys. So dapat pahalagahan pa rin natin siya. Kasi siya ginastusan siya ng may-ari, milyon pa rin ang ginastos sa kanya ng may-ari. So hindi man siya brand new, hindi siya katulad ng Asia Star, pero ito ay nananatiling bago para sa akin. So pinapahalagahan ko pa rin siya mga ka-South Road. So masaya pa rin tayo dahil sa, sa, sa akin siya naibigay. So maraming maraming salamat sa may-ari ng D L T B ko dahil sa mga pag-aalaga nila sa unit, ginagastusan nila para maging running condition, maging maging ligtas ang bawat parts ng mga bus na yan dahil pinalitan nila loob, pang ilalim. So bagong repaint lahat. So yan.
So ayan guys, siyang ating kabayo na ngayon sa five one seven. Okay. So ngayon guys, nanggaling na tayo ng aray ko, nanggaling na tayo ng Batangas. So kaya ngayon pahinga muna tayo dito sa C C P. Syempre, bago ang lahat, ipapakita ko rin sa inyo ang loob. Syempre guys, yung ano niya, patay muna natin yung tugtog, baka makopyright tayo. Hininaan ko lang. So ayan. So syempre guys, yung T V niya, smart T V na siya. So pwede, pwede siyang mag-Facebook, pwede rin siya mag-YouTube. So kanina pinlay natin yung ating YouTube channel dito. So yung ipinlay natin sa kanya yung mga bagong Asia Star na lumabas. So syempre para makita rin ng ating mga mahal na mananakay na may mga bagong unit sa D L T B. At nang sa ganon, ma-promote din yung mga bago nating bus at makilala nila. So hindi lang yan, meron din tayong stereo. So with L E D. So with L E D display. So guys, pwede rin niya mapanooran ng movie <laughs> kasi may screen siya. Sara natin yung pinto. So hininahan ko lang yung tugtog pero nagpe-play yung tugtog niya eh. Ayan o. So yan, hindi lang natin siya pwedeng ano yun at kasi baka makopyright tayo eh. Hindi natin siya pwedeng lakasan yung tugtog, makaka-copyright yung video natin. So ayan, so may mga nilagay na tayo ditong sabitan ng uniform kasi nung kunin natin to wala siyang kasabit-sabit, wala siyang sabitan ng mga hook. So nilagyan na natin siya para yung para nang sa ganon yung mga yung uniform natin, mga jacket natin, may pagsasabitan tayo. So nilagyan ko rin siya ng phone holder. So ayan, at saka ng at saka ng mga kung ano-ano, mga gamit ko dito sa bus, ayan. Uh, mouthwash, mga toothpick, kung ano-ano, konting cologne. So ayan. Baba. So syempre, buhay natin ang ilaw para makita ang loob. So ayan, syempre ang ating kurtina namumula na rin. So mas magandang tignan, diba? Ayan. Tapos syempre yung mga upuan niya guys, leather seat na rin.
At syempre, mas pinahaba ang recline nito. Ah, tingnan natin, subukan natin yung recline. Okay. Mm. Oh, di ba? So ayan, naka-recline siya ng maayos. So kapag ka, halimbawa yung pasahero medyo gustong mag-relax at wala namang nakaupo sa likuran, so pwede natin isagad ng recline. So shoutout lang sa ating mga pasahero na baka kasi mamaya kung nare-recline yung upuan natin, may nakaupo doon sa likuran natin, sinagad natin, so nakakahiya naman. So medyo respeto lang tayo sa kapwa natin. So ayan. So yun lang naman guys. So syempre ang flooring natin bago na din. Ayan. Oh, oops. Ganda, di ba? <laughs> Okay. Siguro guys, mag-shoutout muna tayo. Yun lang naman ang yun lang naman guys ang ano ang mga amenities ni five one seven. So wala pa rin namang pinag-iba. Yun nga lang, mas in-improve nila kung ano yung mga meron dito sa loob, tulad ng T V, ginawa nilang smartphone. Tapos nilagyan nila ng magandang stereo and syempre magandang tunog na speaker. Kaya nakakatuwa naman siyang gamitin. So worth it na rin siya. Kahit hindi tayo nabigyan ng brand new Asia Star, masaya pa rin tayo sa unit na hawak natin. So pinapahalagahan pa rin natin si five one seven. Dahil syempre, unang-una, si five one seven naman ang nagbibigay sa atin ng hanap buhay eh. Siya yung, siya yung, kung wala si five one seven, kung wala si five one seven, syempre, baka wala rin tayong hanap buhay. So, kailangan pahalagahan natin. So, yun lang. So, mag-shoutout muna, mag-shoutout muna tayo guys. Marami-rami na itong isa-shoutout natin dahil ilang video na yung nakalipas na nakalipas sa ating vlog. So, maraming mga nagpapa-shoutout. So, medyo naipon sila. So, gano'n naman ako guys eh. Talagang iniipon ko lang yung mga nagpapa-shoutout. Kaya kung minsan makikita nyo, magko-comment kayo sa akin, shoutout, shoutout. Hindi ko man i-shoutout sa next vlog kasi kakaunti pa. So, kasi mas magandang mag-shoutout guys kapag ka marami na tayo, kapag ka marami na kayo nagpapa-shoutout. So, katulad nito, inipon ko kayo. So, medyo marami-rami na. So, para worth it. So, syempre, unang-una, once again, nagpapasalamat po ako. So, lalong-lalo na sa mga sumusuporta sa akin, sa, sa aking YouTube channel. So, maraming maraming salamat po. So, sana tuloy-tuloy lang po yung ating pagsuporta. So, Are, umpisahan na po natin. So, shoutout po kay Abo Dumangkag na from Gensan City at laging nag-aabang ng ating vlog. So, maraming maraming salamat po sa inyo, Abo Dumangkag. So, kay Romel Recanya, shoutout daw sa tropang S T E. So, ayan, maraming salamat sa inyo, S T E. Galing tayo dyan. So, shoutout din po kay Romeo Sarino ng D-Top Logistic, Pulo, Cabuyao, Laguna. So, nag-aral din tayo sa Pulo. So, shoutout po sa inyo, Romeo Sarino. Salamat po sa inyong suporta. So, shoutout din po kay Renz Nayat. So, Renz Nayat, parang ito yata yung aming maintenance ha. So, kung siya man yan, maraming salamat sa iyo pare. So, shoutout din po kay Clifford Cueto na laging nasa kay sa D L T B. So, shoutout po kay Ian Guande. Salamat daw sa shoutout. So, so nag-comment na siya before. So, nagpapasalamat lang siya. Salamat daw po sa shoutout. So, shoutout din po kay Jude Y T. Shoutout po kay Saldi Caparino from San Fernando, Masbate. So, ayun. Maraming maraming salamat po. Malayo-layo yan, Masbate. So, ayun. Shoutout din po kay Leonard Celona from Sorsogon. So, nagpapatulong siya mag-apply sa D L T B ng driver. So, siguro, idol lang may tutulong lang natin is, pwede naman po anytime magpasa ng resume. Pero siguro mas maganda kung di ako nagkakamali, um, Friday. Kasi Friday po yata ay nagte-trade test ang D L T B ko eh. It's either Monday or Friday, Friday siguro. So, Leonard Celona from Sorsogon. So, yun lang po ang address po ng applyan ay sa Barangay Turbina, along the highway lang po yan. So, Calamba City, Laguna. So, doon po yung applyan natin kung may mga mag-a-apply po na bus driver sa D L T B ko. So, syempre, kailangan with experience na po tayo, minimum of four years. So, na nagda-drive tayo ng malalaki at mahabang sasakyan. So, yun po yung hinahanap po ni D L T B ko na mga aplikante ng driver. So, ayun lang po. So, yun lang po, Leonard Celona. So, yun lang po yung requirements ng D L T B. Siyempre, mga clearances, police, N B I, barangay clearance, court clearance, M M D A clearance, L T O clearance. So, yan. Tapos, S S S, yung mga requirements natin, yung mga benefits natin. So, yun po yung kailangan nating i-provide. At syempre, yung driver's license po natin. Sa, dapat hindi expired, tsaka kailangan one, two, three. So, yun. Next, next na po tayo. Kay Chris Diciembre. Shoutout po, watching from La Libertad, Negros Oriental. So, malayo-layo rin to. Hindi ko pa napupuntahan dito mga lugar na to. So, salamat po sa shout sa suporta, Chris Diciembre. So, eto.
Sunod naman. So, shoutout din po kay Lian Nava ng Navotas, Cardona Rizal. So, kay Juan Miguel Cadiz, kay Dante Gobita. Shoutout din po kay Greg T V. At syempre kay Hipolito Hernandez na aming dispatcher to eh, sa Turbina. So, shoutout po sa kanya. Yun din po yung name ng kanyang channel. May YouTube channel din po siya, Hipolito Hernandez. Ayan, shoutout sa kanya. So, kay Oragon Trucker Vlog. So, shoutout din po na nagtatanong kung makapasa daw ba siya sa D L T B ko, kung mag-apply siya ng bus driver. Syempre naman, galing tayo ng truck eh. Pero ang kailangan, uh, pagkagaling tayo ng truck, iba kasi yung R P M. Hindi ko man nilalahat ng truck driver, idol ha. Pero kasi mas binabantayan kasi ang mga truck driver kapag ka tinitrade test, dinadrive test sa D L T B ko, mas binabantayan sila kasi yung R P M, yung R, yung R P M nila, uh, some of them, uh, ano, uh, nag-over R P M sila kapag ka bus na yung dinadala nila. So, hindi naman lahat ng truck driver, may mga truck driver din naman po na kapag ka nag-a-apply, eh, smooth din naman ho ang pagmamaneho. So, yun, pwedeng pwede po kayo mag-apply dito. So, syempre, ang pinakanghuli po ay kay Mercedita Manale. So, yun. Yun lang po yung ating shoutout ngayon. So, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang suporta ninyo, mga idol, mga ka-South Road.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.